What's up mga kahasang? Welcome back to my channel. At ayun, nandito tayo sa farm ulit ngayon. At ayun, subukan ko nang gawin ngayon yung mga dapat <laughs> ginawa ko na noon. At medyo mahaba yung oras natin ngayon. Pero ayun nga, bago ko galawin yung mga kung anong gagalawin natin dito at ayusin natin dito, eh pakita ko muna sa inyo yung mga updates doon sa mga isda natin na pinaparami, tsaka kung ano yung mga laman natin na mga isda dito sa mga tubs natin, kung ano nangyari doon sa mga pinaparami natin at pinapalaki dito. At ayun, gawa tayo ng dalawang video ngayon. Siguro itong unang video na to, ito yung update, tapos yung pangalawang video kung ano yung mga gagalawin natin dito at aayusin natin na mga dapat natin ayusin. So ayun, ikutan muna natin, no, kung ano yung mga nangyari dito. Pakita ko muna sa inyo. So yun mga kahasang, ano nga bang update dito sa atin sa farm? <laughs> Ayun, yung ito, ganun pa rin yung mga itsura. So ito, tatanggalin ko na talaga yung promise ngayon. Tatanggalin ko na yan. Kukunin ko yung mga chops. Tapos tataniman lang natin ng halaman yan. Kukuha rin ako ng mga halaman, no. Tapos iuwi natin. Tapos ayun, sa mga tinanim natin, ito lang ang tumubo. Stricta ata to. Ayan, oh. Madali lang talaga patubuin itong stricta eh. Tapos yung mga tinanim natin na ganito, hindi ko alam kung ano tawag dyan. Eh, tumubo naman yung iba, pero hindi yung talagang madaming madami yung tumubo. Ito parang iba yata yung halaman na to. So ayan, ayusin natin lahat yan ngayon. Tapos update dito sa mga tuxedo koi natin. Itong tuxedo koi natin kumonte, no. At ayun, may mga makukuha pa rin ako kung gusto ko magbenta. Marami pa rin ako nakikita doon na ano, mga good size. Tapos marami siyang fry, mga fry na ayan, no, maliliit. So parang nag-reset lang din tayo at palalaki natin yung mga ilang buwan pa kasi yan, mga 2 to 3 months pa yan bago maglaki yan. So hayaan muna natin silang lumaki. Tapos dito sa kabila ganun din. Puro fry na lang makikita nyo na halos hindi nyo na nga makita kasi nga mga maliliit pa. Konti na lang yung mga good size. At ayun, sabi ko nga ano nakaraan, no, ang hirap kasi eh, i-reset ko sana to. Tapos yung mga isda dito ilalagay ko dito, pagsasamahin ko na lahat. Tapos maglalagay tayo ibang strain dyan. Pero ngayon hindi pa yan kasama doon sa mga gagawin ko. Tapos ito mga swordtail natin. Ito yung mga pulang swordtail, ang dami pa rin. May mga fry pa rin ako nakikita. Yan, sa ilalim lang. Ito mga swordtail din to, mga ano, sangkay swordtail, mga tricolor.
Ayan, nasa ilalim. Ayan, yung mga fry niya dati, yan, naglaki yan na rin. At dumadami na rin sila unti-unti. Ito, i-reset ko na rin ito mamaya. Kunin ko yung mga isda dyan. Tatanggalan ko ng tubig, no? Kasi kailangan kasi pag magre-reset ka dito, tatanggalan mo ng tubig kasi baka may maiwang mga fry. Hindi natin alam, syempre pag nag-iwan ka ng fry dyan, eh, hindi mo alam pag nilagyan mo ng ibang strain, baka mag-crossbreed. Tapos yun, itong pond natin na to, na plano kong lagyan din ng isang strain pa. Ang problema ko dito, ang dami ng ano, ang dami ng chops. Ayan o. Hindi ko alam kung paano tatanggalin yung mga chops na yan. Tapos yun, yung mga red balloon platy natin, nandiyan pa yung iba. Ang hirap hulihin eh. Kailangan din talaga i-reset to. Pag reset, ibig sabihin, tatanggalin lahat ng tubig niyan. Tapos, ayun, lalagyan natin ulit ng bago. So, kailangan i-drain muna natin ito. Hindi ko alam kung magagawa ko to ngayon, pero try natin kung may sisingit natin. Yung update natin dito sa ating mga koi dirt. Ayan, yung koi dirt natin, mga breeder size na. Hindi pa rin ako mag-out niya kasi gagawin kong breeder to lahat. Grabe, napakalinaw ng tubig. Ang ganda nila tignan. So, ayan yung mga koi dirt natin. Ayan, ang ganda oh. Ang laki ng ear ng isa. So, ito, ano to, mga halo to kasi hindi ko pa nakakalyan. Meron dyan yung mga walang ano, mga, ayan, kagaya niya, no. Wala siyang red cap. Hindi kagaya ng isa. Ayan, oh, may mga walang red cap. Pwede naman yan, no, p-dirt lang. O kaya mga pet grade yan. Benta natin ng mga pet grade. Tapos pipilian natin yan. Tapos mag-uwi siguro ako ng isang pares para i-breed do sa bahay. Tapos hindi mo na magbebenta niyan. Tapos itong part na to, yung red lace natin, may mga fry, palalaki natin muna yan dyan. Dito may, ano ba yung isda natin dito? Albino red lace, ay albino yellow lace yata yun nandito. May isang pares pa ako dito nun, eh. Nasaan na kaya? Parang nawala na. Ah, makita isda. Ang dumi. <laughs> Wala akong makita isda, siguro namatay na rin. Dito naman tayo sa part na to na marami akong plano dyan kasi nga aayusin ko to ngayon. So dito meron tayong Yellow King Cobra. Ayan, lumaki na yung mga fry dati. Pero puro female. Ito walang laman to. Ito nilagyan ko to ng ano eh, ng tuxedo koi. So ang bilis lumaki ng tuxedo koi dito. Hindi ko alam kung anong meron dyan sa galon na yan. <laughs> Pag naglalagay ako ng fry dito, ang bilis lumaki. Ayan, ang lalaki. Mga breeder size na naman. Ito meron ako dito mga EBM. Konti lang yung EBM ko dito. At karamihan female. Kaya i-reset ko na rin yung EBM ko na yan. Pati itong mga EBM ko dito, parang ang tagal nila dumami ngayon. Ito, meron ako nilagay na ano dito, isda dati. Ngayon, wala na akong makita. Tapos yung mga walang laman. Ito mga bilog na to, ililipat din natin yan. So, i-reset din natin yan. Wala naman laman tong isang to.
Dito naman yung ating blue panda guppy na meron daw mga ano, meron daw dito mga craylings kasi dito nakita ni Papa yung nawawala naming breeder na crayfish. Dun sa nagpunta at doon nag-hatch. So dito yung main tank natin ng mga crayfish. Andito yung mga breeders natin. May mga kasama yung mga EBM tsaka balloon platy. Dumami na sila dyan. Tapos yung mga craylings natin dito, ayan. Marami tayong craylings dito pero matagal pa rin natin ma-auto. Ayan, makikita nyo meron din siyang tuxedo koi. Sinamahan namin ng guppy. Tapos ayan, kung mapapansin nyo may mga balat ng ano, ng craylings. So nagbabalat na sila, ibig sabihin yan lumalaki na sila, no, kasi nag-water change dito si Papa. At yun nga, kada maglilinis ka ng lalagyan ng crayfish, eh mapapansin mo na nagbabalat sila at lumalaki sila unti-unti. So mga isang buwan siguro o matagal na siguro yung 2 months, makapag-release ulit ako ng mga craylings. Tapos yan, may isang batch pa ako dito sa kabila at hindi ko na ipakita yon dahil masyado pang maliliit. Dito naman tayo sa mga guppies natin dito sa mga isang harela na to. Itong malaking to nalalagyan, nilagyan ko to ng trio ng Dumbo ear. So yung Dumbo ear mosaic na yon, eh juby lang. Ngayon medyo lumaki na yung female niya pero wala pa rin ako nakikitang fry. Ayan o. Ayan yung female. So lumaki na yung female at soon siguro magkaka-fry na yan. Pati itong ating ano, naglagay akong purple dragon dito, isang pares. Isang pares lang nilagay ko dito. So wala pa ako nakikitang fry ngayon. Ang laki ng lalagyan niyan. So hinihintay ko lang na mag-drop yan. Kasi pag nag-drop yan dyan, mabilis lalaki yung mga fry. Lalo't malaki yung lalagyan. Ayan yung ano natin, yung breeder natin na female, eh medyo malaki yung size. Yan, hinihintay ko na lang mag-drop yan. Ayun, may fry na pala guys. Ayun, may nakikita akong mga fry, ilang peraso. Siguro nag-aanak na yan. Tapos yung ating, ano tawag dito? RDSS o Red Dragon Snake Skin. So ito yung pinagsama ko yung dalawang tub, nilagay ko dito lahat. At babawasan ko to ngayon, mag-uwi ako ng konti para mai-breed sa bahay. Tapos itong tub na to walang laman, butas yan. Dito naman nakalagay yung ating mga albino full platinum. So ito yung unang batch natin na albino full platinum. Tapos yung mga breeders ko nito namatay na eh. Dito naman may isang lalagyan din tayo dito ng tuxedo koi. Ayan, naglipat ako ng tuxedo koi dyan. Tapos full gold, meron pa tayong 2 pairs dito ng full gold. 2 pairs o trio. Ito yung mga anak na to nung na-breed natin pero medyo hindi ko trip yung full gold kaya parang ayoko na i-push yung strain na yan. Dito naman, ang nakalagay dito ay yung purple dragon natin. No? Nag-iwan ako dito ng yung mga anak ng purple dragon. At yun, nagkaroon na rin ng fry yung mga first batch natin na purple dragon. Yan, may mga fry na rin. So second generation na to. Tuloy-tuloy ang pagdami nila. Dito naman, ang nakalagay dito ay P-Dirt, Koi P-Dirt yan, yung mga fry ng Koi P-Dirt. Ito na yung last na fry ng Koi P-Dirt bago ko nilagay doon sa malaking pond. At lumalaki na rin sila at nagkakakulay na rin. Dito naman wala yatang laman to. Parang nilagyan ko to ng AFR eh, pero yun nga, hindi tayo nag-success sa AFR. Pati nga pala guys, yung ABT natin, hindi dumami. So hindi siya talaga maganda sa ganitong klaseng setup. At namatay. Ay, hindi pala to ano, hindi pala to AFR, ano pala yan, MSSBT. Dito pala sa kabila yung AFR na male na lang yung natitira. So dito naman, ang nakalagay dito ay, ang lalaki na nito ah. HB Red Rose Tail. Ayan. Kuha tayo niyan, no? Try ko rin mag-uwi niyan sa bahay. Kasi gusto kong ano eh, gusto kong mag-breed doon sa bahay para mas matutukan ko. Saka ayun, nag-iisip pa rin ako kung itutuloy ko pa yung shop o baka maging breeding na lang ulit yung gaya ng dati. So ito, meron pa tayo HB White. Hindi pa ako nagre-release ng HB White, no, kasi nakukontian pa ako sa kanila. So naka-hold yung mga isda natin talaga at hindi ko lahat binebenta. Meron din tayo RDSS dito. Ito yung hindi half moon na RDSS, mga pet grade. Iyan, dito naman, ito yung mabilis dumami, HB Blue. Ito talaga sobrang dami guys. Nag-out na ako niyan dati, tapos ang dami pa rin ngayon. Mga juby, mga ilang ano na to, mga ilang generation na yan na hindi pantay-pantay yung size. So pwede ko nang alisin dyan yung breeders tapos ilipat ko sa iba para mas mabilis dumami. Dito naman yung Dumbo Ear, ano natin, Purple Mosaic. Ah, di pala, Purple Dragon pala to. Purple Dragon, ayun, marami rin akong breeders dito. Tapos yun nga, nag-aanak na rin yung mga breeders natin. Ito kasi yung gusto naming maparami talaga ng partner ko na, ano, na strain. Ito yung isa sa mga gusto naming gawing main na strain. Purple Dragon, Koi P-Dirt, Red Dragon Snake Skin ko. Yan, yung mga ano, tsaka Dumbo Ear. Ito, Dumbo Ear Mosaic. Yan, ang dami niyan pero parang ang bagal nilang lumaki. Yan, fry pa din ang itsura. Dalawang tub to, ay tatlong tub to na Dumbo Ear. Ito, Dumbo Ear din to. Medyo nagkakakulay na to pero medyo maliit pa para i-out. At yun nga, napag-usapan namin ng partner ko na ano, hindi muna namin yan i-out dahil i-breed muna namin yung mga unang batch. Dito naman ay nakalimutan ko na MMSBT rin yata ito. Hindi ko makita kasi nasisinagan ng ano, ng araw. Ito HB Blue din to. May dalawang ano dito eh, dalawang piraso. May isang pair ng HB Blue dyan, di naman dumadami. Dito ang nakalagay ay fry ng ating Koi P-Dirt. Ayan, nagpa-drop din ako ng Koi P-Dirt dyan. Hintayin lang natin lumaki yan, tapos ililipat ko yan doon sa malaking pan. Dito naman yung ating Blue Panda. Ito, ang bilis dumami talaga ng Blue Panda, tsaka ang bilis nila lumaki. Ayan, ang lalaki oh.
Lumang strain na to pero naglagay ako dito halos sabay-sabay lang. Mas mabilis lumaki talaga yan. Tapos dito, Dumbo Ear Mosaic ulit. Ayan, may isa pa tayong malaking breeder dyan. Namatay na yung female eh, pero meron tayo ditong male pa. Tapos yung mga fry yan, kasama niya yung mga fry niya dyan. Ayan o, ang liliit. Balak kong kunin na rin yung male na yan, i-breed ko ulit dun sa mga, ano, isasama ko dun sa mga malaking anak niya. Tapos dito, albino full platinum din to. Tapos yun, namatay na nga yung mga breeders ko niyan. So itong mga natitira sa akin dito, ito na ngayon yung mga gagawin kong susunod na breeders ko. So pagsasamahin ko yan, saka yung nasa kabila. So ayun, yun lang muna ang aking update sa aking farm. At hintayin nyo yung susunod na video, no? Marami pa tayong gagawin dito. So yun mga kahasang, maraming salamat sa mga nanood. Fish out!